Ayan, hello! Nagbabalik! GIE newsTv. Ayan, magandang hapon. Nako, ang tagal kong nawala. Wala akong kasi medyo nasabay natin si BBM, nagkasakit. Ayan, okay na tayo ngayon. Ayan, magandang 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 umaga at magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang gabi na rin po kung saan man tayong sulok ng mundo. Ayan, kung saan man tayong panig ng mundo. Ayan, magandang magandang tanghali. Ay, ang ingay ng sasakyan. At magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, sana okay lang tayo. Walang mga sakit at walang nararamdamang kung anumang malubhang kapansanan dyan. Ayan, mag-iingat pa tayo mga kababayan. May mga panibagong sakit na nagsusulputan ngayon dito sa daigdig. Ayan. Ayun na nga mga kababayan, ako may bad news na naman. May nangyari na namang banggaan. Limang mangingisda nga mga kababayan, limang mangingisda na Pilipino, mga kababayan natin ito mga kababayan, na nasagip ng Philippine Coast Guard dyan sa malapit sa Mindoro mga kababayan. Mindoro ito, Pulan Oriental Mindoro. Ayan, na nabangga ng Chinese vessel na naman. Magpasalamat kayo at walang namatay. Ito yung mga sugatan lamang. At pagkatapos banggain na, ay iniwan na lamang na parang mga walang nangyari. Napakawalang hiya ng mga Chinese na ito. Kailan ba ito masusupil? Kailan ba ito mabibigyan ng mga karapatang kaparusahan ng ating gobyerno mga kababayan? Panoorin natin to.
Ay, ay, ay.
Jaziel, magandang umaga sa iyo.
Good morning.
Magandang umaga din po sa inyo.
Opo, Jaziel, linawin natin, ikaw yung may-ari ng lumubog na bangka, pero yung nangyari, yung pagbangga, wala ka doon.
Opo sir, dito po ako ngayon sa Puerto Princesa, Palawan.
Okay.
Bali yung bangka ko, nag-operate lang yun within 6 months doon po sa Sablayan, Mindoro.
Okay, anong kwento ng mga tauhan mo? Sino ang bumangga sa kanila at paano sila binangga?
Last second week ng October po sila pumunta doon.
Okay. Anong kwento? Anong kwento?
Ayun po sir, ang base po sa kwento ng mga tauhan ko, nakatali lang din naman sila sa payaw nung hapon na yon habang nagpapahinga, mag-antay ng dilim para mangilaw ulit sa pangisda. Ay hindi nila akalain kasi payaw nga yung gitalian nila na sila talaga ang tinatarget sa vessel. Yung malapit na talaga, hanggang, yung alam talaga nilang babanggain, binaba na lang nila yung service namin na bangka, doon sila nagsampa para makalayo sa barko na papalapit. At saka nagtalsik din talaga sila sa impact kahit nandoon na sila sa maliit na bangka.
Jaziel, saan banda ito ng karagatan nangyari?
Po?
Saan banda nangyari ito?
Kailan po nangyari?
Sa Sablayan ba?
Saan? Saan?
Oo.
Saang banda nangyari? Saang banda nangyari?
Mga 40 milyas po sila doon galing po sa baybayin po ng Punduhan Sablayan.
Sablayan.
40 miles away from Sablayan, Occidental Mindoro.
Opo, opo, sir.
Tama, okay.
Sino daw itong bumangga, Giselle?
Ang latest update po nila, ma'am, isa po siyang Tanghai 8, ang pangalan, na from Busuanga to Indonesia po.
Ah, Indonesian vessel.
Hindi, papuntang Indonesia ba ika mo?
Ah, okay.
Chinese vessel po siya, ma'am.
Ah, Chinese.
Chinese. Paano mo nasabing Chinese, Giselle?
Okay.
Nakita mo may Chinese characters? Paano mo nasabing na Chinese yan?
Ayon po sa search po ng Coast Guard, yung sa tracking po ng barko, tinitrace up kasi nila yung location kung
Ayun, Chinese na naman, di ba?
saan galing at saka kung anong barko yung umalis ng mga time na yun. Yun po ang pagkasabi nila sa akin.
Ayun, ayun.
So para partner,
Chinese na naman ang may gawa. Na wala na namang katayong kadala-dala dito sa mga pangyayaring ito. Kinakailan kaya ito mabibigyan ng parusa itong mga walang hiya, itong mga...
parang hindi kayo nakita sa sobrang laki ng barko?
Kaya nga.
Ang pagkaalam ko, ma'am, ang sabi ng mga tauhan ko, yung habang nandoon sila sa service na maliit na bangka, nakikita man daw nila na may mga tao sa barko na nakatingin sa kanila.
Ah, ganun. So parang wala lang, parang hit and run ang nangyari.
Ah, kaya nga.
Opo, parang tingin po nila, sa isip po nila, baka naka-auto machine po yung barko.
Oo. So may
Ah, ano ibig sabihin auto machine?
Autopilot.
Wala pong piloto, walang piloto, ano ba yun?
Autopilot,
Walang driver.
Autopilot, naka-autopilot.
naka-autopilot. Ah, okay, okay.
Ganun yung
Opo, walang walang naghawak po.
Oo, oo, oo.
Walang naghawak ng manubela.
Ala.
Wala namang namatay, ano? Giselle?
Wala naman po. Under trauma lang po yung mga tao ko.
Wala.
Ay, oo.
Ilan yun? Ilang tauhan mo ang nakaligtas?
5 po.
5.
5.
5 po sila.
Pero lahat ng huli nila, wala na.
Wala, sir. Opo, wala po
Oo, wala na.
Wasak yung ano,
kasi yung mga bangka na naghila.
Wasak.
wasak yung bangka mo.
Opo, wala po.
Ala,
Okay. O di...
Pati bangka, sir, wala sir. Pati lahat ng mga gamit ng bangka, ubos.
Okay. So nandyan ka kamo ngayon sa... Saan? Sa Puerto Princesa. Anong ginagawa mo dyan?
Buti na lang nga at walang namatay.
Dito po talaga kami, sir. Dito po talaga yung address ko, sir. Bali, dayo lang po sila doon sa Sablayan, sir.
Ah, okay. O sige, Giselle.
Okay.
So anong plano mo? Plano nyo bang magsampa ng reklamo para mag-claim ng danyos or paano ba?
Opo.
Hihingi po sana talaga ako ng tulong kung paano namin mahabol at saka managot din naman yung barko sa mga iniwan nilang damage sa bangka ko kasi
Kawawa naman itong mga kababayan natin, no? Parang aping-api dyan sa gitna ng laot, na ilang araw silang nangingisda dyan sa gitna ng karagatan, tapos pag binangga, baliwala. Tapos yung mga huli nilang isda, syempre wala na rin. Ang masaklap pa doon yung kanilang mga kagamitan, yung kanilang gamit sa pangingisda ay nasira, tapos wala namang magbabayad, wala namang mga mananagot kung sino dapat managot. Ganun na lang. Ganun-ganun na lang yon mga kababayan. Dapat talagang panagutin yan. Tulungan natin na mabigyan ng hustisya itong ating mga kababayang mangingisda dyan sa Pulan Oriental Mindoro, mga kababayan. Nako, kung sinong dapat managot, panagutin para madala. Pero kaya lang, dito sa atin, puro pag-iimbestiga lang ang nangyayari. Hanggang doon lang, wala na. Ayun na nga, ano na naman ang mangyayari dito sa bangga ang nangyari ng mga mangingisdang Pilipino dyan sa Pulan Oriental Mindoro? Sa nangyaring pambabangga ng Chinese vessel dyan, may mananagot ba o pababayaan lang? Ano na mangyayari? Iimbestigahan ba na naman? O iimbestigahan na naman ba ng mga senador ito sa Senado? Ipatatawag na naman kung sinong dapat ipatawag. <laughs> Mag-aaksaya na naman tayo ng pera para dyan sa pang-iimbestiga na yan na wala namang nangyayari. Nako po mga kababayan, wala tayong kadala-dala. Ayan. Bago pa sumakit ulit ang lalamunan ko, magpapaalam lang ulit ako sa inyo. Ayan, maraming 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 salamat po mga kababayan sa mga walang sawang nagsusubaybay po sa aking YouTube channel. 41,000 subscriber na po tayo mga kababayan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat na nagtatangkilik po sa akin. Ayan, sa hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe niyo naman po ang aking YouTube channel, GIE newsTv. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless po. Bye!